Hey guys, good morning! Ayan, akala ko mag-spring na dito sa Canada. Ayan, nag-snow na naman. Today is uh, Thursday. Mahal na araw ngayon pero may duty kami. Bukas wala, Friday kasi bukas. Wala din silang pasok dito sa Canada. And uh, ayan, duty tayo ngayon, Huwebes. Konting road test lang tayo dito sa ginawa natin na uh, van express. Dito sa parking, dito lang ako magro-road test. Ayan o, nag-snow na naman. Ayan. So ayan, ganyan kadami yung stockyard dito. Yung stock dito sa stockyard namin. Sa parking, ang luwang. Puro pick up. Karamihan ng stock nila pick up. And dito naman sa kabila, mga uh, mga mini S U V, mga crossover. Ayan. Ang gaganda ng mga unit nila dito. Uh, medyo high-tech, high-tech. <laughs> Yan o, mga G M C, ang dami niyan. Mga pick up kasi yan yung workhorse ng mga tao dito. Ang sasakyan kasi dito, ano eh, hindi siya considered as luxury, considered siya as basic needs. Especially sa mga may pamilya, may mga business. And uh, talagang workhorse nila, kumbaga ang tawagin nilang workhorse. Talagang uh, pang-service talaga nila. Kaya ang dami naming tanggap, ang dami naming gawa araw-araw. Pero okay naman, that's good. Uh, madaming learning experience. Tsaka, you know, na inaayos niya yung ano <clears throat> sa parking. I-road test ko lang to kasi nagpalit tayo ng sensor sa gulong. Naka-warning kasi yung tire pressure monitor sensor niya. Pero ngayon wala naman na. Nireset ko na. Napalitan ko na yung sensor. Okay na ito. Oh. Ito yung sinasabi ko, ang daming pick up trucks. Ang tawag nila dito is truck. Hindi siya pick up. Sa Pilipinas, tawag natin dito is pick up. Dito truck ang tawag nila. And of course, mayroon silang flag dyan sa gilid. Ayan. Ayan. Ito yung parking namin. <clears throat> Puro brand new to lahat. Mga walang plaka pa yan. Mga brand new. <clears throat> Actually, ang bilis ng sales nila dito kasi halos, hindi ko alam eh kung gaano ka-frequent yung delivery dito ng mga unit. Pero lagi kong nakikita ang daming nagde-deliver. And ito nga, punong-puno to last time ito, itong gilid na to. Yan, yung kahilera niyang mga truck dyan. Punong-puno yan lahat. Eh ngayon, wala na naman, ubos na naman. So, ibig sabihin, nabenta na yung mga yon. So, ang bilis nilang magbenta ng units. So, yun lang guys. Share ko lang sa inyo.
Six months ko na din dito sa Canada and so far so good naman. Maganda naman yung naging experience ko sa trabaho. <clears throat> Ah, uh, yun lang, wala, hindi, hindi pa ako kumukuha ng sasakyan kasi hindi ko naman siya kailangan kasi ang lapit lang naman nung trabaho namin dito. Tapos ang lapit lang din nung mga bilihan. Bike lang talaga, okay na. Not unless siguro kung sakali, kung papaano, madala ko yung family ko dito, doon ako kukuha ng sasakyan. Pero for now, eh, hinay-hinay muna kasi medyo mataas talaga yung cost of living dito, totoo yun. And uh, <clears throat> kailangan gamayin muna natin bawat process, hindi yung sabak ng sabak kasi mahirap din. So ito naman yung mga for service mula dyan hanggang dun. Ito naman yung mga for service, yung may mga plaka na. So madami. Uh, so far dito, minsan nakakawalong unit ako sa isang araw. Pinakamarami kong nagawa, sixteen na yata. Pero simple lang yung mga ginawa ko dun. Mga simpleng gawa lang. Yan, i-parking na natin tong van dito. Kadalasan ng mga pang-business nila dito, ano eh, mga automatic transmission na. ninety-nine percent yung mga sasakyan nila dito. Madalang yung manual transmission dito. <clears throat> Halos isa o dalawa, bilang na bilang yung ginawa kong manual na transmission dito. Isa o dalawa lang mula sa loob ng six months. Ganun ka rare. Kasi ano na, uh, puro automatic na yung gamit nila dito. Maski mga pang business, ganyan. So yun lang guys. Dito pala yung dealership namin sa Crosstown, Chevrolet. Ayan. Chevrolet, Buick, G M C, at saka Cadillac yung mga sasakyan na siniservice namin dito. So yun lang. Sa mga aspiring na mag-Canada dyan na mga mekaniko, apply lang kayo ng apply. Uh, make sure na legit yung agency na pag-apply nyo. Walang placement fee dito. Uh, kumbaga, ano lang, yung medical lang yung ginastos ko talaga. Uh, fifteen thousand, mga ganon. thirteen thousand yata yung medical. And then yung mga expenses lang papuntang Manila kasi nasa province ako, sa Pangasinan, pamasahe lang ang ginagastos ko doon pabalik-balik. And yun lang. Legit dapat, no? Sa First Dynamic. Yan, yan yung agency ko. Legit na legit yan. Yan. <clears throat> Pasan nyo lang yung trade test, tsaka yung interview. Okay na yun, goods na yun. Tapos mag-antay kayo. Almost one year din ako nag-antay para sa <clears throat> flight. And awa ng Diyos, ayun, nakarating naman ako dito noong September twenty twenty-three, September seven, twenty twenty-three. And ngayon ay March na. Yan. Thankful tayo na nandito na tayo sa Canada. And hopefully ay uh, kayo din makapunta dito para ma-experience nyo din. Ayan. Pero sa bagay, kahit nasa naman tayo mga paps, ay diskarte lang talaga at tamang pag-manage lang ng ating finances ang kailangan para medyo gumaan-gaan at gumanda yung buhay natin, no? Kasi kung na kung nasa abroad man tayo at uh, hindi naman tayo marunong mag-manage ng ating mga pinaghirapan, eh wala din. Kaya yun lang, no? Uh, dapat ay marunong tayo mag-manage para sa ganun ay maging masinop tayo para sa future. Yun lang guys, maraming salamat. Uh, kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba. And uh, kita-kits sa next na video. Tanggalin natin tong mattings. Tapos ilak natin yung pinto. Manipis pa naman yung ano, yung snow. You know, kakaumpisa lang. And sana huminto na para hindi masyadong malamig. Ayan. Ayan guys. So wala kaming pasok bukas hanggang linggo. So sa Lunes na ulit yung pasok namin. <clears throat> Gamit na gamit nila yung mga sasakyan talaga dito. Ito oh, sa security. Talagang basic needs ang sasakyan dito. Hindi siya for luxury lang. <clears throat> So yun guys. Bye!